Ang bihira naman mga kainags, ano? Ano lang yun ha? Uh, <laughs> warm up lang yun, warm up lang yun dahil uh, alam nyo naman, winter, spring, summer, or fall, tuloy ang buhay sa Canada. Tatlong araw tayong nakapagpahinga. Puro higa, pahinga, kain, nood lang ng T V. Yan, nakapagpahinga tayo sa pagbablog kaya <laughs> ngayon ay medyo maayos-ayos na tayo at bumalik na sa normal ang ating pag-iisip. <laughs> Eh, lumabas na ang ating pagiging totoong ano ba? <laughs> Pambihira. Bahala lang kayo mag-isip mga kainags, ano? So ngayon, araw ng Huwebes mga kainags, ano? Papasok ulit tayo. Yan, syempre. Aba, nako. Mukhang mamimiss ako ng mga mga tropa ko rito. Tingin ko. <laughs> Ayos pare. Ayos, gwapo, uwi na.
Uwi na, ingat na lang sa'yo.
Oh, sa'yo rin pare. Sige. Yan.
See you on YouTube.
You too. Uh, shoutout kay Jeremy. So, <laughs> Jeff Rocks. <clears throat> Ewan ko lang kung na-miss nga ako ng mga kasama ko rito, no? Baka pagbalik ko rito, malungkot silang lahat kasi bumalik na naman yung mahangin. <laughs> At mayabang talaga. <laughs> Bihira talaga itong mga kasama ko. Kakapasok ko pa lang ng entrance eh. <laughs> Sabi nila, nako, parang lumakas ang hangin ah. <laughs> Pambihira. Tapos sabi ba naman eh, parang nung, nung, nung nakaraang Lunes, Tuesday tsaka Wednesday eh, masaya tayo dito, tahimik tayo. <laughs> Bakit ngayong Huwebes parang hindi yata gumanda ang panahon? <laughs> Sabi ko, pambihira kayo, dumaan lang ako. Ang dami ko nang narinig. <laughs> Tapos yung isa, <laughs> nagbiro, sabi, pumasok na si Inags. Wala na tayong overtime. <laughs> Mababawasan na. Ang bihira, hindi pa tinuloy. Hanggang ano, hanggang Sabado. Ang bihira. Tara, makapasok na. Pinapatawa ko ng mga kasama ko. Ang bihira talaga to. So yun mga kainags, ano, uwian na tayo, no? Talagang masaya talaga tayo pagka uwian na. Yan, talagang yung tawa natin, yung lakas ng pagsasalita natin, talagang rinig na rinig hanggang dun sa kabilang dulo eh, no? <laughs> Tsaka, ay, by the way, ah, yung jacket ko nga pala kanina, ah, dito na sa bag. Parang biglang uminit ang, ang panahon ngayon, ngayong gabi. Yan, kanina papasayaw-sayaw pa tayo eh, no? Huh, salamat naman sa Panginoon at Wala, walang nangyari sa akin, hindi tayo nabinat. Saktong-sakto, parang lalo pa tayong lumakas mga kainags dahil nung habang nagbubuhat tayo ng mga pinagbubuhat natin doon sa trabaho natin, abay parang lumalaglag. Siyempre ang lap, mga pawis natin medyo lumalaglag kahit na nasa cooler tayo nagtatrabaho. Nalalaglag, kaya ang pakiramdam natin ngayon suwabing-suwabe, panalong-panalo, walang katalo-talo. Yan. <laughs> Parang yabang ko na naman eh, no? Pambihira, no? <laughs> Porky maayos na ang pakiramdam eh, no? Talagang bumabalik yung yabang eh. Talaga yung, kaya parang humahangin ngayon ah. <laughs> Ang bihira. Ang bihira. Hindi pa ako masyado makatawa konti. Pero pasasaan ba't babalik din ang, ang kinang, ang kinis, ang tinis ng ating halakhak pagdating ng panahon na mawawala ng one hundred percent na uli tayo. Yan, hindi pa man tayo one hundred percent sa nararamdaman natin eh. Parang <laughs> ang tagal kasi nating, ang tagal ko kasi natahimik mga kainags, ano? Talagang halos tatlong araw akong nakahiga lang, nakahiga, nakaupo, pahinga. <laughs> Yan. Siguro na naipahinga ko ng mai maigi yung bunganga ko, pati yung yabang natin mga kainags. Kaya ay yung, yung yabang ko lang. Kaya ngayon, eh, <laughs> parang na-excite, no? Yan, uwi muna ako mga kainags, ano? Kita na tayo, bukas na lang tayo magkita ha. Maraming maraming salamat ulit ha. Mhm. Mm. Mm. Ha? Inom kayo nito ha, ni Kuya Sayan ha. Pampurga. Isa pa to. Kuya Sayan, ano? Yan. So magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? Ay, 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 teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Oh, sandali, sandali, sandali. So yan, napapainumin lang natin ng pampurga yung mga aso natin. So every month, eh, binibigyan natin sila nito. Nito, nito, interceptor. Para sa kanilang kalusugan. Kasi di ba syempre yung mga aso ay dila ng dila kung saan saan, laro ng lupa, especially ngayon summer, laro ng laro sa ano, sa labas, higa ng higa, minsan kain ng kain, yung kinakain nila may kasama ng lupa, yan. Kaya hindi maiwasan magkaroon sila ng mga bacteria, virus, germs sa kanilang katawan, sa loob ng kanilang katawan. Kaya kailangan nila nitong interceptor para luminis ang loob ng kanilang bituka. Oh, good boy, Zion. Good boy. Ha? Good job. Good job. Ito naman isa. Para dito sa maliit. Maliit na, ah, hay kita. Up. Mm, mm, mm. Nga nga.
Ang daming tao ngayon, no? Sa Costco mga kainags, oh. Naka-green na kami, naka-go, pero kakaliwa sana tayo dito eh, no? Kaya lang di tayo makasingit dagawa ng eto, to, to, to. Wala, may, may mga papalabas eh, oh. Dito na tayo sa parking. Buti nakapag-park tayo, grabe. Ang hirap pumasok dito sa loob ng sa parking ng ng Costco ngayong araw na to mga kainags. Hindi, araw kasi ng Sabado ngayon, ano. Uh, ano bang date natin ngayon? Ngayon ay August August twenty-four, twenty twenty-four. Araw ng Sabado mga kainags. At ang ating uh, panahon, kita nyo naman, makulimlim, 'di ba? Hanggang doon yan, no? Yan. At tsaka, tsaka syempre, bihira, maraming tao. Maraming tao. No, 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 over. Thank you. <laughs> Nalito ako eh. Kala ko yung pala liliko ron. Sumasalubong sa akin eh. <laughs> Ay, ang bihira. Sabi ko ba, ba't papasalubong sa akin to? Yung pala kailangan niyang bumuelo para makaparking siya ng paganon. Kasi mahaba yung kanyang sasakyan. <laughs> Ang bihira. Eh, natawa ako mga kainags, ano? Maraming tao ngayon mga kainags, ano? Maraming tao, maraming sasakyan. Tatawid tayo dito. Tawid tayo rito, dito, dito, dito. Dito tayo. Yan. Costco. Nako, pila. Pati ba naman dito, pila pa rin. Ayan, no? Pasok muna ako, sandali lang, ha. Kunin ko yung I D ko. Parang first time ko na makakita ng maraming tao dito sa loob ng Costco mga kainags, ha. First time ito. Grabe. Tingnan mo, ang dami hanggang doon, no? Hanggang doon. Pero dito muna ako, maghahanap muna ako ng maki-, mga damit. Ang bihira, no? <laughs> Ang dami. Nagugutom ako pero hindi na ako doon, ano? Hindi na ako kukuha doon sa mga libre. Nahiya ako. <laughs> Nahiya rin, eh, no? Marami rito, eh. Marami rito mga kainags, ano? Ayan, no? Yung mga libreng, <laughs> yung mga libreng pagkain doon. Nabibitin lang ako, eh. Kaya doon na lang ako bibili sa ano, bilihan talaga. Mura lang naman, eh. Tsaka ang haba talaga ng pila, grabe, oh. Yan, so nakabili na ako ng ano, nakabili na ako ng order natin. Ang ino-, ang in-order ko yung ano, chicken strips and fries. Yan. Ayun, ayun, oh. Yung six hundred, ah, six ninety-nine. Gutom ako eh, grabe. Hindi pa ako nag, hindi pa ako nagbe-breakfast eh. Yan, ito yung order natin, oh. Pambihira, oh. Wala palang kasamang drinks to. Kala ko meron drinks. Hmm. Pag nabulunan tayo nito, yari tayo. Pero sarap ng fries nila. Fresh na fresh. Hmm? Sarap.
Buti meron tayong nakitang, ayan oh, tubig na libre. Nainom nga. Ay, hindi tubig. Kala ko tubig. Para siyang juice. Oh, at least diba naka, nakainom tayo ng tubig, ano? Kasi kung pipila pa ako para bumili ng tubig doon, ang tagal eh. Yung mga nakapila pa, ang dami. At least kahit konting tubig lang yan, ah. Nalunasan. To, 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 to. Ito yung kukunin natin pagkain ng aso mga kainags, ano? Maraming bumibili rin ito dito, oh. Napapansin ko lagi. Yan, ako na. Lagay lang natin sa ayos. Tapos sa uh, yung ano nila, yung pampakalma pag makukulit, yung beef stick. Um, tatahimik yun pag may ginangat-ngat na beef stick ng ano, mga dalawang oras kahit papaano. Ito yun, oh. Yan, to, to, to. Pinipili ko yung malalaki. Ayan, oh. To, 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 to. Yan, so tara, uwi na tayo. Ito lang naman yung pinunta natin dito eh. Para sa mga aso. Ah. Yan, so <laughs> parang ang laki nun ha. Ah! <laughs> Parang ang laki nun ha. Parang gabraso ha. <laughs> Pambihira no. Hindi, kailangan mo syempre ng ano eh, ng buwelo, kailangan mo ng ng puwersa. Ah, para maisara mo yung pinto kasi medyo may kabigatan ng mga sasakyan, ang, ang pintuan ng mga sasakyan mga kainags, no? Kaya hindi pa pwede doon yung hila-hila lang. Kailangan mo talaga ng konting puwersa para pak, yung talagang sasara ang pintuan ng sasakyan natin. Kaya minsan ah, <laughs> parang pangit pakinggan eh, no? Parang nasa trono eh, no? Ah. <laughs> Ay, pasintabi sa kumakain ha. Sensya na kayo ha. Yan, ah, ah, uwi na tayo. Ha, ay, hindi pa pala ako uwi. May papadala pa pala ako. Nako, ito pa pala oh. Papadala ko pa pala sa sa Pilipinas to mga kainags, ano? Dokumento to. Ang hirap palang mag-asikaso ng mga lupa-lupa, no? Mga titulo ng lupa. Yan, hanggang ngayon hindi pa rin namin natatapos yung ano, yung mga pinag-aayos namin sa Pilipinas. Kasi nga syempre si si nanay, si Ermat, matanda na mga kainags, ano? Eh syempre alam niyo naman yung mga matatanda nung araw eh, kabataan nila, may mga pamana sila mula sa magulang nila. Eh ngayon, pinapamana nila, pinapamana naman sa amin ng nanay ko, mga lupa doon. Kasi ako pinapamanahan ako ng nanay ko ng lupa sa Pilipinas. Eh sabi ko na, hindi na ako interesado sa lupa sa Pilipinas, hindi na ako interesado yun. Tsaka Wala na, wala, hindi ako interesado sa mga lupa-lupa. Sabi ko, bigay mo na lang sa kapatid natin, sa isang kapatid kay Boss Chip. Bigay mo na lang sa kanya kasi mas maasikaso niya kaysa sa akin. Sa ako, wala na akong time dyan. Eh, ang problema, yung mga papeles, mga kainags, especially yung B I R ko, B I R number, hindi ko na alam kung nasaan, kopya, hindi ko na alam eh. So inayos nung aming uh, ni Mister Engineer, yung bunso namin. Inayos niya, nilakad niya, ang hirap. Ayun na ngayon, ayos na. Ngayon, ang problema naman, kailangan naman ng valid I D ko uli, si Xerox, tapos pipirmahan ko. Passport, pipirmahan ko. Nakatibayan na si Isagani Elidan ay existing sa mundong ito. Yan. Kaya pinadala ko yung lisensya ko, yung Xerox lang, Xerox ng lisensya ko, Xerox ng passport ko, tapos pirma, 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 tatlong pirma kada isang isang kopya, bali fifteen. fifteen lisensya na kopya, tapos sa uh, fifteen kopya rin ng passport. Tapos kada isang Xerox, tatlong pirma. O di ilang ilan yun? three times thirty pages. Ilang pirma yon? Basta tatlong pirma sa isang page. Eh, thirty lahat yun. Ah, bahala na sila dyan. Basta mapadala na natin yan. Sana matapos na, maayos na. Pagkatapos nun, hindi pa. Magbabayad pa ng ilang libo. Pambira naman, no? Hati-hati kami syempre, no? Kaya minsan naisip ko parang hirap magkaroon ng maraming ari-arian sa Pilipinas, ano? O magkaroon ka ng maraming ari-arian, parang sa bandang huli, parang parang mamroblema ka pa kung saan mo isa, isasaksak, eh, no? Tara, uwi na nga tayo. <laughs> Pati ba naman yung pinoproblema pa natin? <laughs> Ang visit. <laughs> Tara, tara. Dito muna tayo sa ano, sa Home Depot. Dali lang at meron lang tayong titingnan dito. Sana meron pa. <laughs> Parang ano, no, parang kahit saan yata ako magpunta, parang meron ng <laughs> nakakilala sa atin, mga kainags, ano. Eh, pero nakakatuwa naman. Ah, tinatawag nila tayo. Inags! Yan, <laughs> lumalapit sila sa atin. Ah, pakilala sila ng subscriber natin sila, nanonood sila lagi. Uh, ang lakas ng hangin, grabe. Malakas na malakas kasi yung hangin nung nagsasalita, ah. Lumakas yung hangin ng kalikasan, sandali lang. Parang hinahanap ako nun. <laughs> Parang tumunog yung Home Depot, ah. Ay, hindi, hindi, ano mga kainags, ano. Ah, nakakatuwa lang kasi minsan naglalakad ka, may tatawag sa'yo. Huy! Gugulat ka na lang naman. Inags! Huh! Inags, lalapit, lalapit sa atin gano'n. Tapos magpapakilala sila na lagi raw silang nanonood. Uh, avid fan daw natin, avid fan daw nila tayo. Sobrang fan na fan daw natin sila. Yan, papa, ano sila, nagpapakilala sila. Especially mga mga boys, yan. Sobrang fan na fan daw natin. Uh, aliw na aliw daw sa panonood ng mga vlogs natin. So maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Thank you very much at natutuwa kayo sa aking uh, <laughs> Mga kalokohang pinagagawa sa mga vlogs natin, ano? Ang ating pagiging yung mga kahambugan, yan. <laughs> Pero baka ano, no? Baka naninibago yung mga subscribers tsaka mga viewers natin pag nakikita tayo sa personal, <laughs> yan. Kasi syempre pag personal, eh, medyo ano tayo niyan, ano, demure. Tama ba yung demure? Ibig sabihin demure, eh, ano yung, ano tayo yung formal, parang ganyan tayo, no? Parang siguro hindi sila hindi sila makapaniwala na ito ba si Inags? Ba't parang napakagalang yata, parang napaka-formal yata magsalita pagka walang kaharap na camera. <laughs> Yan. Kahit ako pagka may mga namimit ako mga subscribers, mga viewers, ah, natatawa din ako sa sarili ko mga kainags, ano, parang hindi hindi ito yung Inags na napapanood nila pagkaharap nila ng personal. <laughs> Masyadong mabait, masyadong magalang, yan. Ah, ah, hindi mayabang. <laughs> Ay, hira naman. Ang bira. Pero maraming maraming salamat ha. Maraming maraming salamat sa inyo mga kainags ha. Sa panonood, thank you very much. Sa pagtangkilik. Sa nag-iisa, walang katulad. Yan. Tara, tara. Let's go. Asa na ba yung ito, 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 ipapadala natin. Papadala pa naman natin to. Ano pa? Susukatin to eh. Titimbangin pala. O tama, susukatin. Tapos titimbangin. Tapos depende sa timbang kung gaano kabigat, yun ang presyo. Pepresyohan nila. Pero syempre, pagka, pagka mabigat, magastos. Mas malaki ang bayad. Eh marami to, mabigat, medyo mabigat to. Siguro mga fifty dollars ang babayaran ko rito. Tansyado lang, tansya lang. Ganun talaga. Sana ano, sana matapos na yung ano, matapos na tong naasikaso namin na to para maayos na. Para wala nang isipin, para tapos na. <laughs> Sana, hopefully, cross my finger. Pagdating mo ba naman dito mga kainags, yan pang bubungad sa'yo. Temporary close. Yan, uh, napadala na natin mga kainags, ano. Ano lang pala, um, binayaran ko lang ay thirty-two Canadian dollars with tracking number na yon. Meron ng tracking number. Pag wala, parang nasa seventeen lang, no? one seven Canadian dollars. Pero sabi ko, sige, lagyan mo na ng tracking number. Importante yan eh. <laughs> Importante yung dokumento na yun. Para malaman natin kung saan na napupunta. Di ba? Ay, oh, so tapos na. Ano pa bang gagawin natin ngayon? Wala na. Ngayon, pupunta ako ng Winners para tumingin ng mga damit naman. Oh, di ba? <laughs> Damit lang, titingin lang tayo pag meron tayo nagustuhan. Kunin natin kaagad.
Yan, so sabi sa inyo mga kainags, ano, si ano, uh, si Sir Rodel at saka si Ma'am
Rodel, ah, Rodel. Um, ah, Arpa.
Arpa.
Arfa, yan.
Hi, hello.
Hi.
Sabi sa inyo mga kainags, ano, subscribe.
Subscribe.
Sabi sa inyo eh, parang ano eh, kung, sa, kung saan tayo na pupunta, marami na nakakilala sa atin, ano. Thank you very much, ah.
Mm. Ah.
Tumitingin kasi ako ng damit dito eh.
Ah, oo.
<laughs> Tingin lang, titingin lang.
Medyo mura din kasi minsan may ano mar
Well, hindi, pero hindi bibili. <laughs> Thank you sir, ah. Ma'am, thank you po.
Ah, sige.
Salamat. Yan. Lumabas na tayo dyan sa ano, lumabas na tayo sa Winners mga kainags, ano. At pupunta na lang tayo dun sa ano, sa Best Buy. Yung pinapangarap kong T V na mabili, titingnan ko pa rin hanggang ngayon. <laughs> Tingin-tingin lang muna. Maganda yung tinitingnan mo eh, habang nakikita mo, napupursige kang bilhin, di ba? Lakas ng hangin, grabe. Ay, nako. Tapos sa uh, sa susunod nga pala, no, pag nakita natin yon, yung, yung T V na yun mga kainags, mura, halimbawa, less than one thousand, seventy-five inches, buy. Nako, sigurado. Baka mabili ko na yun. <laughs> Pero baka ano, no, baka magkaroon ng sale mga kainags, ano. Alam ko ngayong bago mag-fall, magkakaroon ng sale eh. Ano ang tawag doon? Black Friday ba tawag doon? Yon, pag nag-Black Friday at nag-sale, tapos nakita natin yung seventy-five inches na Samsung, nag, nag-sale, halimbawa eight hundred Canadian dollars, seventy-five inches, latest, bibilin ko na kaagad yun mga kainags. Hindi ko na kaagad papakawalan yun, talagang uh, kukunin ko na yung pagkakataon na yun. Abay, sawang-sawa na ako dun sa T V pinapanoran ko. Ma masyado lang mababa ang resolusyon. Teka muna, sumisigaw na ako mga kainags ha. <laughs> Sandali lang, baka mapagkamalan ako may tama sa ulo rito. Ang bihira naman, sumisigaw na ako kasi lakas ng hangin eh. Baka matalo tayo ng hangin ng kalikasan. Ito mga kainags oh, meron nang bumili. Dati dalawa to eh. Ngayon may bumili na oh. Ito yung presyo niya no, one thousand three hundred. Ayan oh, seventy-five inches, one thousand three hundred. Isa na lang, nag-iisa na lang. Nag-iisa na lang, para sa akin siguro yan. Pero hinihintay kong mag-sale, bumaba ang presyo. Ito, to, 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 to. Ano to? seventy-five inches mga kainags oh. Ay kaya lang, Hennessy. Ano yan, beer? Ito, to, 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 ito. Samsung, to, to, Samsung. Samsung, seventy-five inches, one five. one five. Wala pa, wala pang sale dito. Wala pa yung seventy-five inches na eight hundred dollar lang ang presyo. <laughs> Meron pa, meron pa kaya ano? <laughs> Tingnan nyo mga kainags, ano yan? Tingnan nyo, oh. Ganda ng resolution, ano? Pag naglalaro ka ng P S four, tsaka pag nanonood ka ng ano, ng sine, oh, palabas, ano? Ganda.
Hmm? Sarap. Sarap. Sarap tingnan. Sarap manood. <laughs> Kung may pera pambili sana. <laughs> Parang ano, no? Parang gantong gantong ganto yung ano eh, yung pag-fall na. Ganto yung panahon, no? Ganyan yung ulap. Tapos malakas-lakas ng konti yung hangin, malamig. Ganyan yun eh. Nakakalungkot lang ano, parating na yung fall. Yeah. <laughs> Ang bihira. Pero summer pa lang ngayon mga kainags, ano? Kumbaga parang talaga nagpaparamdam na. Nagpaparamdam na ang fall. Maraming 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 salamat sa mga subscribers, sa mga viewers natin na tinatawag ako pagka nakikita nila ako mga kainags. Ano? Maraming maraming salamat sa inyo talaga. Salamat! At tayo'y nakitang muli. Salamat! At sa panahong nagkita tayo, o kay sarap ng samahan pag nagkita tayo. <laughs> Baka marinig ako ng mga katabing sasakyan mga kainags, ano? <laughs> Ah, baka marinig tayo, baka madali tayo. Ah, baka sabihin. <laughs> Hindi, tama naman yung hinala nila eh. Kung ano man yung nasa isipan nila ngayon, tama sila. <laughs>